Quick news, sagupaang Saul Canelo Alvarez sa Terence Bud Crawford nitong linggo na ipinalabas ng Netflix tumabo sa takilya. Ayon sa report, forty-one million global viewers ang naitala ng bakbakang tinaguriang once in a lifetime. Post ng Netflix sa kanilang social media, over forty-one million global viewers watch Canelo Crawford on Netflix, making it the most viewed men's championship boxing match this century. Pero sa kabila ng matagumpay na event na yan mga amigos, eh hindi pa rin po tinalo ng Canelo Crawford yung dami ng nanood sa Jake Paul versus Mike Tyson noong nakaraang taon ng Nobyembre, kung saan one hundred eight plus million global viewers nga po ang naitala. Bigo rin malagpasan ng Canelo versus Crawford ang naging co-main event ng Tyson versus Paul na rematch ni na Amanda Serrano at Katie Taylor, kung saan ito naman po ay nakapagtala ng seventy-four million viewers. Tingin ng karamihan, posibleng nakaapekto sa mas mababang views ng Canelo versus Crawford ang diskarte ni kamahalang Turki Alalshikh na hindi magsama ng mga sikat na boksingero sa undercard ng Canelo Crawford. Pero gayon pa man, matatawag pa rin na matagumpay na event ang nasabing bakbakan sapagkat ang Canelo Crawford na pinanood ng forty-one point four million viewers ay may hawak ngayon ng titulo na Most Viewed Men's Championship Match this century. Samantala sa iba pang balita, agawan sa pwesto at nalilito na rin ang maraming eksperto kung sino ba ang dapat na koronahang pound for pound king. Matapos talunin kamakailan ni Oleksandr Usyk si Daniel Dubois nitong nakaraang buwan ng Hulyo via fifth round knockout. Sinelyohan ni Usyk ang diskusyon sa pagiging pound for pound king. Subalit itong linggo matapos talunin ni Terence Bud Crawford si Saul Canelo Alvarez, si Crawford na ngayon ang hinirang ng The Ring Magazine na bagong pound for pound king. Pero hindi sang-ayon dyan ang dating promoter ni Crawford na si top rank promoter Bob Arum. Para sa kanya, ang dominasyong panalo ni Naoya the Monster Inoue kay former Unified World Super Bantamweight Champion Murodjon Akhmadaliev ay sapat na ebidensya upang tanghaling the best fighter in the world. Ani Arum sa panayam matapos ang panalo ni Inoue kay Akhmadaliev, "This is the greatest fighter in the world. We saw what a complete fighter Inoue has become. Not only a great puncher but great strategy, great footwork. That's what the real all-time greats have." Ilan sa mga argumentong pwedeng ipukol kay Crawford kaya't hindi ito dapat tanghaling number one pound for pound dahil isang beses lang ito lumaban kada taon. Samantalang si Inoue kada taon kung lumaban tatlo hanggang apat na beses. Sa madaling sabi, mas aktibo si Inoue. Kung ikukumpara naman ang linaw ng mga panalo, mas dominante rin ang mga panalo ni Inoue. Pero syempre dahil mas sikat nga naman yung tinalo ni Crawford, Saul Canelo Alvarez yun, natural, mas mahirap talunin yung kumpara sa mga tinalo ni Inoue sa kanyang mga huling nakalaban. At posibleng selos na lang din ito ni Bob Arum kay Crawford dahil ang pagsikat ngayon ni Crawford ay hindi na mula sa pangangalaga ni Arum.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para Sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.